Hello mga kalomi. Uh, paalis ako ngayon kasi magpapa-adjust ako ng ngipin.
Wow. Yes!
Sakay na ako ng jeep. Grabe ang traffic, ha? Nandito na ako sa aking dentist. Tinanong yung pangalan ko, sabi kain daw yung apelyido ko. Sabi ko, gutom ka na. <laughs> Dito nga pala ako i-adjust.
<laughs>
Yan yung mga gagamitin.
Sige, okay.
Pumunta nga pala ako sa palengke para mambulabog. Ang gulat ni Meses.
Wow.
<laughs> Hi, Meses ko.
Sure, naka one million views na daw siya.
Oo! Ma hindi ko nga alam paano gayon.
<laughs> Monetize ka na? Tingnan ko. Sumama na kayo, dali.
Tama na.
Sumama na, saglit lang.
Dali na. Sumama na. Saglit lang.
Ari naman ay mahaba. Dali na.
Anong gagawin?
Uh, alukin mo sila, sabi mo, bili na.
Hi guys! Pili na po kayo ng aming mga damit dito sa three N's Boutique Tapat po ng New Star no bago po.
Oh, ayun, bumili daw kayo. Dito ako nabili ng damit. Ilang taon na? Since, hindi pa nagpa-pandemic eh. twenty twenty, twenty twenty na. twenty nineteen, twenty twenty.
twenty nineteen.
Yun. Pili lang, ma'am.
Mahiyain talaga ako sa ano. May TikTok lang ako sa
Oh, ganito.
Huwag ka mahiya. Ah.
Meron mo. Ano po? Pasok kayo.
Magbenta ka muna.
Ang gagawa ko ba?
Hindi kayo naligo. <laughs> Hindi naligo si Meses.
Ay, naligo ako.
Pasok mga suki. Presyong Divisoria.
Hindi alam papasok.
Magsusukat muna ako. Tingnan ko magugustuhan ko to. Ibaligtad pala o nakaganto ang bulsa. <laughs> Meses, nandito ang bulsa.
Maglolomi ka na kaganyan.
Kailangan nakaganyan. Baligtad, guys. So, pag namumulsa nakaganyan. Meses ko. Namamas ko.
Oo.
Namamas ko ako.
Ano ka gusto mo?
Tawan to. Ay, magkano daw, guys?
Aha!
Magkano daw?
Baka maramang hingi ng ano.
Sana all. Kukunin ko nga yan. Bahala ka. <laughs>
Wala pa nga kami benta.
Bakit?
Ah, mesa sa'yo to!
Wow, may pachicharon si Meses.
Congratulations.
Saan to galing? Bulacan?
Bulacan. Di ba?
As in, galing Bulacan? O binili mo dyan sa tindahan?
Di kayo taga Bulacan kami. Di kayo doon ako galing.
Oo nga.
Oo.
Sige, thank you so much.
Kaya pala, labis, labis ang dala ko sa iyo pala eh.
Guys, chicharon. From Meses.
Hindi na ang chicharon, ha?
Maganda ba? Ha?
Hindi na ang chicharon.
Guys, yung damit ko naka-display na din. Bilhin nyo na one hundred.
Nine.
one hundred tubal na tubal, Meses. Alis na kami ni Meses, ipagdadrive niya ko. O, ipagdadrive kita, Meses.
Baka tayo kasi mapunta pag ikaw nag-drive.
Anong dala mo?
E-bike.
<laughs>
Halaman.
Akala ko naka-Fortuner ka ngayon.
Ano tayo?
<laughs> Tara na. Aalis na kami ni Meses.
Michael Kors, M C M, Tory Burch, Gucci,
Sakay kami sa e-bike. Meses, galingan mo mag-drive ba? <laughs> Magbablog pa tayo.
Chanel, bag for men,
Meses, malaki yan. Malaki yan.
backpack, travel bags, and sling bags for ladies.
Wait.
Marami rin tayong mga leather wallets, pang lalaki at pang babae.
Go, Meses. Ayun si Meses.
Ganda naman natin dito.
Kaya nga. Ba't nasa labas ang tapak ng filter?
Oo nga.
Sumakay naman ako ng jeep papunta sa Rob. Kasi may bibilhin ako. Kaya nandito na ako. Bulaga. <laughs> Gulat yarn.
Hindi yan.
Busy.
Wow, sana all bad. May thirteen month ka na.
Eh, siyempre, ano ko? Ano ako sa iyo? Nagaya-gaya sa'yo. <laughs> Baka malay mo gumanda.
<laughs> Ganda naman ng friend ko, si Julie. Julie B.
Bida.
<laughs> Hindi saya.
Nag-crave nga pala ako sa shawarma kaya kumain na din ako dito. Waiting ulit. Tagal. Gutom na. Oops, wag hihinga. Inip na. And finally, ayan na, kain tayo.